Siyempre kilala niyo na si Gretchen Barretto, isa sa mga pinakabonggang aktres na kahit ilang dekada na sa showbiz ay hindi pa rin kumukupas ang ganda at karisma. Pero bukod sa kanyang karera, mas pinag-uusapan talaga ng tao ang mga naging karelasyon niya, lalo na noong mga panahong kasagsagan ng kanyang kasikatan. Kung iisa-isahin natin, hindi talaga maikakaila na naging makulay at minsan ay kontrobersyal ang love life ni Gretchen. Kaya ito na, pag-usapan natin ang mga lalaking na link kay Gretchen Barretto. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Bago pa man si Tony Boy Cojuangco ang dumating sa buhay niya, marami-rami na ring lalaking naiugnay sa kanya. Pero kahit pa nga naging live-in partner na niya si Tony Boy sa loob ng dalawampu't taon, hindi pa rin napigilang malink siya sa iba. Isa na rito si Aga Muhlach. Noong baguhan pa lang si Gretchen sa showbiz, naiugnay na agad siya kay Aga. Para kay Gretchen, simpleng teenage romance lang daw yon. Wala namang kumpirmadong relasyon sa pagitan nila pero usap-usapan noon na nagde-date sila. Sa isang interview, nabanggit niya pa nga na nagkaroon siya ng kissing scene kay Raymart Santiago sa isang pelikula. Ang nakakaintriga, asawa ni Raymart ang kapatid niyang si Claudine Barretto. Pabiro niyang sinabi na nakaganti na siya kay Claudine kasi nagka-kissing scene din si Claudine at Aga sa isang pelikula noon. O di ba parang teleserye lang ang eksena? Sunod naman sa listahan si Joey Loyzaga, anak ni Carlos Loyzaga, isang basketball legend. Si Joey rin mismo ay naging professional basketball player at naglaro sa mga team gaya ng Ginebra, Shell, Alaska at Swift. Doon daw sila nagkakilala ni Gretchen dahil naging muse siya ng isa sa mga team. Sa guesting niya sa Gandang Gabi Vice, ikinuwento ni Gretchen na palagi siyang nanonood ng laro ni Joey nung nasa Ginebra pa ito. Halos sampung taon daw silang naging magkasintahan. May chika pa nga na naging live-in partner sila noon, pero syempre wala rin yung kumpirmasyon. Isa rin sa mga naging kontrobersyal na nalink rin sa kanya ay si Bong Revilla. Nagsimula raw ang affair nila sa pelikulang Ako ang Katarungan. Ang catch? Kasal na si Bong kay Lani Mercado at may tatlo na silang anak noon. Si Gretchen naman, ayon sa chismis, ay karelasyon pa si Joey Loyzaga. Tumagal daw ng apat na buwan ang ugnayan nila ni Bong bago ito bumalik kay Lani. Pero hindi natapos ang issue doon. Mula raw noon, naging magkaibigan na lang si Gretchen at Bong at humingi pa nga siya ng tawad kay Lani na ayon kay Gretchen ay tinanggap naman daw. Noong two thousand seven, nagkaroon ulit ng gulo nang banggitin ni Lani sa media na ang Christmas wish niya para kay Gretchen ay sana pakasalan na siya ni Tony Boy. Napikon si Gretchen at sinabi sa isang interview na ang kasal at ang tunay na pagsasama ay magkaibang bagay.
Para sa kanya, ang meron sila ni Tony Boy ay isang tunay na commitment. Doon na rin pumasok sa eksena si Lolit Solis, ang manager ni Bong at Lani. Ayon sa chika, pinakiusapan daw ni Tony Boy si Lolit na huwag na silang sabihan ng masasakit na salita. Ang sabi naman ni Lolit, titigil siya kung titigil na rin si Gretchen sa pagpapatama kay Lani. May usapan daw na naganap sa pagitan nila na hindi na naibalita pa, pero ayon kay Lolit, doon niya raw napatunayang mahal talaga ni Tony Boy si Gretchen kasi nilunok nito ang pride niya para ayusin ang gulo. At siyempre, hindi mawawala sa listahan si John Estrada. Nagsimula ang lahat sa isang litrato na nag-viral online. Ang tawag ng karamihan dito ay Kiss Scandal dahil sa kuha na nagpapakita kina John Estrada at Gretchen Barretto na naghahalikan sa birthday party ni Rufa Mae Quinto. Doon mismo sa event na yon nakuha ang kontrobersyal na larawan at hindi ito basta chismis lang dahil mismong si Boy Abunda, manager at matalik na kaibigan ni Gretchen, ang nagsabing totoo ang picture. Kinunan daw ito habang nag-i-enjoy lang sila sa selebrasyon. Agad namang nagsorry si John at sinabi niyang matagal na raw silang magkaibigan ni Gretchen mula pa noong nineties at walang malisya ang halik na iyon. Aminado rin siya na kalasingan daw ang dahilan kaya nangyari ang lahat. Hiningi niya ang paumanhin sa lahat ng naapektuhan, lalo na't naging napakalaking usapin ito sa social media at sa mga balita. Dagdag pa ni John, sana raw huwag husgahan si Gretchen dahil mabuting tao ito at wala raw dapat ipagsorry si Gretchen. Si Gretchen naman, tahimik lang sa issue. Tumanggi siyang magsalita, lalo na't noong panahon na iyon ay nasa relasyon na siya kay Tony Boy Cojuangco ng thirty-one taon at may anak na sila. Sa gitna ng kontrobersya, lumipad papuntang Amerika ang buong pamilya nila Gretchen para samahan si Tony Boy na sasailalim sa isang operasyon. Ito na rin marahil ang naging dahilan kaya unti-unting namatay ang issue at hindi na ito lumaki pa. Pero hindi doon nagtapos ang mga balitang tungkol sa kanya. Kasunod ng issue kay John, lumabas naman ang pangalan ni Dodi Puno. Usap-usapan na madalas daw makita sa mga pampublikong lugar si Gretchen at Dodi na magkasama, nagde-date at minsan pa raw ay naghahalikan. Si Dodi ay kapatid ng dating Interior Secretary na si Ronaldo Puno at ni dating A B S C B N News and Current Affairs Head na si Attorney Dong Puno. Bukod pa rito, naging Executive Director din siya ng D P W H Road Users Tax Board.
Ang mas lalong ikinagulat ng marami ay ang balita na inalok daw ng kasal ni Dodi si Gretchen. Madalas pa raw itong dumalo sa mga salo-salo ng pamilya Puno. Ayon sa mga malapit kay Gretchen, gusto talaga niyang maikasal noong mga panahong iyon kaya siguro na-attract siya kay Dodi dahil naglakas loob itong mag-alok ng kasal. Pero ayon naman sa mga nakakakilala kay Dodi, natural na raw sa kanya ang ganong galawan. Sa huli, hindi rin daw ito natuloy. Kasabay ng mga chismis kay Dodi, pumutok din ang pangalan ni Ricky Yabut. Noong Pebrero ten, two thousand eight, nakita si Ricky sa isang sikat na resto bar sa Greenbelt na may kadate. Pero kinagabihan din daw ng araw na iyon, nakita siyang kahalikan si Gretchen. Ang mas twist pa dito, si Ricky ay kapatid ni Denise Yabut na asawa ni Tony Boy Cojuangco. Ibig sabihin, brother-in-law siya ng longtime partner ni Gretchen. At kahit matagal nang hiwalay sa papel sina Tony Boy at Denise, hindi pa rin sila legally separated noon, kaya technically, magkakabit pa rin ang mga pangalan nila. Si Ricky, ayon sa mga nakakakita sa kanya noon, ay nasa mid-forties, hindi gaanong matangkad, moreno, pero may dating. Si Ricky ay asawa ni Sita Revilla at may dalawa silang anak na sina Nikki at Chelsea na parehong teenagers noon. Kahit hiwalay na sina Ricky at Sita, sinasabing nanatili raw silang magkaibigan at maganda raw ang naging relasyon nila bilang co-parents. Si Rachel Ann Wolf naman, na naging bahagi rin ng kwento, ay isang singer na may background sa hip-hop, R and B, jazz at pop. Naging artista rin siya kahit panandalian lang at naging binibining Pilipinas Miss Young International. Anak siya ni Annie Brazil, ang tinaguriang Queen of Jazz ng Pilipinas, at half-sister siya ni Richard Merck, na kilala bilang Prince of Jazz. Magkakakilala silang tatlo, sina Gretchen, Ricky at Rachel, dahil si Ricky ay kamag-anak ni Tony Boy Cojuangco by marriage, habang sina Gretchen at Rachel ay magkaibigan na mula pa noong bata pa sila. Ayon sa report, habang nasa isang bar, pansamantalang umalis sa kanilang table si Rachel Ann para mag-restroom. Sa panahong iyon, lumapit si Gretchen kay Ricky at nagpakita raw ng matinding lambing. May mga nakakita raw na hinawakan nito ang kamay at mukha ni Ricky at tila umiiyak pa raw siya habang hinahalikan si Ricky na gumanti naman ng halik kahit hindi raw agresibo. Nangyari ito sa birthday party ni Senator Jinggoy Estrada sa Blue Leaf Events Pavilion sa McKinley Road, Fort Bonifacio, Taguig. Naroon din sina Tony Boy at Gretchen at agad silang napalibutan ng press. Tahimik lang si Tony Boy sa mga tanong, pero si Gretchen game na game sumagot.
Nang magtangkang itanong ang tungkol sa issue kay Dodi Puno, agad daw siyang iniwas ni Tony Boy palayo sa media. Habang nasa party, kapansin-pansin daw ang presence ni Gretchen kasama ang kapatid niyang si Choi at ang ilang Revilla sisters. Naroon din si Sita Revilla Yabut na napansin ng mga naroon na umiiyak habang may sinasabi kay Tony Boy. Dahil mahaba at medyo malakas ang usapan, narinig ng ilang guests na nagsusumbong daw si Sita sa nangyari sa resto bar, kung saan di umano ay nagpakita si Gretchen ng motibo kay Ricky. Sabi ng ilang press, hindi lang daw si Sita ang inaway ni Gretchen kundi pati sila dahil sa pagkuha ng litrato kay Tony Boy na nooy halatang lasing na. May iba pang nagsabing nag-away pa sina Tony Boy at Gretchen bago umuwi. Pero kahit ganito ang mga balita, nanatili pa rin silang magkasama. Mabilis lumipas ang panahon at noong August twenty twenty-one, muling pinag-usapan si Gretchen nang mag-viral ang video nila ng businessman na si Atong Ang habang nasa sabungan. Doon tinawag siyang Lady Tiger na may-ari ng manok habang si Atong naman ang handler. Ang sabong ay ginanap noong July thirty, twenty twenty-one sa twelve Stag Derby. May mga nag-comment pa nga na relationship goals daw sila. Noong October twenty nineteen, pinabulaanan ni Atong na may relasyon sila ni Gretchen. Matagal na raw silang magkasosyo sa negosyo, kabilang ang kasino at sabungan, kaya madalas silang makita. Noong November twenty twenty, naging issue rin ang pagpunta nila sa Iloilo para makipagpulong sa mga sabong operators na sinasabing paglabag sa health protocols. Sa dami ng lalaking na-link kay Gretchen Barretto, hindi na talaga nakakapagtaka kung bakit palaging mainit ang pangalan niya sa showbiz. Pero sa kabila ng lahat ng intriga at chismis, isang bagay ang malinaw: si Gretchen ay isang babaeng alam ang gusto niya at hindi natatakot ipaglaban ito kahit pa may masasabi ang iba. Ikaw, naranasan mo na bang ma-judge dahil lang sa mga taong pinili mong lapitan o pakisamahan? Share mo naman sa comments, baka pareho pala kayo ng pinagdaanan ni Gretchen. At kung na-enjoy nyo ang ganitong klaseng usapan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell. Dahil sa channel na to, hindi lang balita ang hatid, kundi kwentong may kabuluhan.